Nakapagbigay na kami ng antibacterial pagkatapos manganak ng inahin para iwas impeksyon. Magandang araw po sa ating lahat at welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang makabuluhan na episode. Isang araw nang mabigyan ng antibacterial ang Mama Pig ay magbibigay naman kami ng bitamina na B-complex. Very stressful sa Mama Pig ang panganganak kaya kailangan nating ibalik ang kanyang sigla at gana sa pagkain. Ibabahagi ko lang po itong gagamitin namin sa ngayon. Hindi po ito paid advertisement, ito lang po ang nabili sa Agrivet Supplies dahil walang stock sa dating ginagamit namin, wala naman kaming preference na brand, kahit anong brands naman ay mabibisa rin tulad ng Norobit, Belamyl at marami pang iba, basta ay B-complex, kung ano po ang nakasanayan ninyo ay ipagpatuloy lang po ang paggamit. Dito po ay nakasaad sa label ang mga B-vitamins na mahalaga sa ating alaga. Mahalaga na ugaliin din po na basahin ang label sa anumang bitamina o gamot para sa karagdagang impormasyon at wastong paggamit. Magbigay ng five to ten milliliters sa pamamagitan ng injection at intramuscular ang pagtusok. Sa amin naman ay ten milliliters. Maliban sa inahin ay maaari din ito sa mga biik pagka ten at twenty days old at one milliliter per piglet. Maaari din sa mga alagang partners, kahit bumili ng tag one hundred milliliters ay marami naman ang paggagamitan. Bibigyan lang muna ng pagkain para magiging busy siya at ibigay na ang bitamina. Tapos na po at sana mas magiging masigla na ang Mama Pig. Masigla naman siya at walang iniindang sakit at nakabawas agad siya ng wala pang dalawang araw. Good sign po ito dahil paunti-unti na naming ibalik sa normal ang pakain. Ang bitamina na naibigay ay makakabenepisyo din sa kanyang mga biik dahil papasok ito sa gatas.
Para po sa mga baguhan pa lang, kailangan po ang bitamina pagkatapos manganak para maibalik ang nawalang mga nutrients simula nung pag-diet sa kanya ng ilang araw bago nag-labor, mas lalo pang nabawasan sa araw at pagkatapos niyang manganak, mas maganda na ngayon dahil nakadumi na ng maayos, mababalik na rin ang gana niya sa pagkain dahil sa bitamina na B-complex, marami pa naman siyang mga biik na nagdedepende sa kanyang gatas.
Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video patungkol sa pagbibigay ng bitamina na B-complex pagkatapos manganak. Sana ay nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Hanggang sa muli, happy farming po sa ating lahat at daghang salamat po.